Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Petit Matin for men and women. Iyan ni siya ni Maison Francis Kurkdjian. Te, pwede pang lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kag tani tanan nga pahamot amo na akong tulukon. Kag eau de parfum ni siya, buot hambalon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, puti nga bulak kag citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para sa is between seventy to ninety degrees Fahrenheit o kung twenty-one to thirty-two degrees Celsius. Te, ano ang iya mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota. Kag ang mga nota ay Italian lemon, orange blossom, musk, lavender, ambroxan, kag hawthorn. Ang Italian lemon, maaslom nga citrus. Orange blossom nga presko kag matamis nga puti nga bulak, musk nga gadakop sa nga hamot para di magtudo-tudo lapta, lavender nga presko kag tinlo nga nota, ambroxan nga gatulod sing hamot para magbuga, kag hawthorn nang matamis na siya nga makusog nga bulak. Na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman. Bye-bye.